Panahon ngayon ng mangga. Hindi mo na dapat akyatin ang mangga ngayon. Kusa nang bumabagsak. Ayun o, mangga oh. Oh, yan. Dati-rati, ayaw nilang kainin. Ayaw nila. Oh, yun oh. Kusang bumabagsak eh. Pang ano, pandagdag diabetes. Kaya ito, kung may diabetes kayo, madadagdagan yung diabetes nyo. Bago ako magsimula, kakain muna ng mangga. Kain muna ng mangga. Nakatatlo na akong mangga. Tama na yon. Baka madagdagan ng diabetes.
Dami ng mangga eh, no? Yan kung makikita niyo. Yan oh. Oh. Makita eh. Ayan oh. Dami oh. Nakuha ko kanina, ano, halos isang sako na. Isang sako ng semento. Yung nakuha ko kanina. Mamaya ko bubuhusan yan. Yan, yan. Mamaya ko bubuhusan yan. At magkakain na. Sige. Nagkakain na na, nagkakain na na. Nagkakain na na kami. Oh. Sige, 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 sige. Una na kayo. Oh, kain na, kain na, kain na. Hoy. Kain na tayo. Kayong dalawa, wag na kayo kumain. Yeah. Bawal ang mahiyain dito ngayon. Oh. Yung dalawa doon eh, hiyang kumain, eh, hindi kumain eh, no? Oh, puro kayo mahiyain. Nagkakainan, nagkakainan. Sige na, kakain na kami, kakain na kami. Sawa ngayon kayo sa mangga. Standby muna tayo dito. Oh, ayan oh. Oh. Busog na sila eh. Yung iba mga busog na eh. Oh, wala na yata ang tubig. Ay, may tubig pa. Oh. Ayan oh. Pulot kaninang umaga yan. Ayan.
Sige, salahin ninyo ba? <laughs> Ngayon lang yan. Sunod na taon, wala na yan. Hintay ka uli ng isang taon. Oh, okay. Asan na yung iba? Bakit kukunti yata to? Oh, okay. Huwag niyong tukain yung aking manok. Manok. Yung aking daliri. Okay. Kainin nyo na kainin yan. Wala yata yun. 2, 4, 6, 8. Ayun, yung isa, ayun. Nagpapahinga, oh. Nagpapahinga yung isa. Nabusog. Oh. Sawa kayo sa mangga, may tubig pa naman kayo eh. Oh, ano? Tangina, amos ng mukha eh, oh. Kasusuksok ng kasusuksok sa mangga. Oh, ano? Sige. Oh. Ayaw na, nagsawa na rin. Sige, kain na kain. Mga busog ang butchi eh, oh. Sawa sila sa mangga eh. Oh. Sige, kain kayo ng kain ng mangga. Sa isang taon na uli yan. Oh. Sa isang taon na uli yung mangga na yan. Oh. Gustong gusto nila yung mangga eh.
Ang dudumi nga ng ano, ng nguso. Oh, mukha oh. Ang dudungis eh. <laughs> Ang dudungis ng mukha eh. <laughs> Kakakain ng mangga. Oh, taris kayo. <laughs> Okay. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye!